A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday!
Wala.
Anong intro-intro, tara kuskusin na natin tong lababo namin at talaga namang nagigitata na, charing. Yung itsura talaga nitong lababo namin ay mukhang madumi pero lagi ko kinukuskus yan yung pinakalababo namin. And for today mga mi, i-general cleaning ko nga itong buong lababo namin.
And
Dahil nga itong bahay namin ay nagkakamolds, kaya ayan, pati itong mga gamit namin ay nahahawa. Pero syempre yung iba dyan ay madumi na talaga. Pati nga itong mga nakasabit dito sa gilid mga mi ay mga pinagtatatanggal ko na nga din dahil ayan, kitang-kita nyo naman na nagkakaroon na nga rin ng mga dumi.
hindi.
Hindi nga lang ganun kalinaw dyan sa video mga mi. Yung ibang part nga nitong aking lagayan ng platuhan ay nagkakaroon na nga rin ng molds. At sa wakas nga ay nagkaroon na nga rin ako ng time na linisin to at naharap ko na nga din.
At
Sa sobrang busy kasi at nagde-daily mini vlog nga ako, yung iba talaga ay hindi ko na din maharap.
sa
Buti na lang ngayon talaga ay nakapag-edit na ako at nakapag-voice over, kaya naman eto, naharap ko na din.
rap din
Pasensyahan nyo na nga din itong aming lababo kung masakit nga sa inyong mga mata. Wala eh, ganito talaga yung lababo namin. Pinag-iisipan ko pa kasi talaga kung paanong D I Y yung gagawin ko dito mga mi, at abangan nyo na nga lang kung talagang matutuloy, ganun. Pero pwede rin naman kayong mag-suggest mga mi, i-comment nyo lang yung mga pwede kong ang gawin dito sa aming lababo.
pero
Ayoko na kasi ng wallpaper sticker, mga ganun mga mi, kasi may mga napanood na rin akong mga komamis ko na namamaho nga daw yung ganun. Kaya din siguro namamaho kasi syempre nababasa din dito sa lababo, ganun.
kaya
Kaya i-suggest nyo na lang mga mi or i-comment nyo na lang dito sa comment section kung ano nga yung pwede nating i-D I Y dito sa aming munting lababo.
kaya
And after ko ngang mahugasan yung mga kutsara, tinidor dyan mga mi, eto namang side na to ay pinunasan ko na nga din.
pin
Pinunasan ko nga yung mabuti mga mi kasi kapit na kapit na talaga yung mga molds na nakadikit dyan.
pan
Pagkatapos naman, ayan, pinaghuhugasan ko na nga rin at ibinalik ko na nga rin yung mga nakasabit dito. At eto, eto na nga ang pinaka-exciting part mga mi, ang magkuskus.
to
Charing. Inuna ko na nga i-brush etong white na nakalagay dito sa butas ng aming lababo. At syempre, sinunod ko na nga rin etong nakalagay sa gripo mga mi.
bo din
Dinamay ko na nga rin etong gripo namin mga mi. Kinuskus ko nga yung mabuti kasi nga meron na ring part na nangingitim, ganun. Habang pinapanood nyo nga ako mga mi, meron nga nag-comment sa mini vlog ko kahapon mga mi, si Mami Jovelyn Fantastic.
habang
Ang sabi niya nga ay marathon daw siya sa mga vlogs ko at pag may araw daw na pagod siya at need niya daw kumilos dahil nanay tayo, tambay lang daw siya dito sa mga old vlogs ko.
ko na ko
Sinisipag na daw siya at nakaka-motivate daw akong panoorin. Alam niyo yung feeling na walang mapaglagyan yung saya mo dahil lahat nga itong mga ginagawa mo ay meron talagang nakaka-appreciate.
alam
At ang sabi pa nga niya ay last week daw nakita niya daw yung vlogs ko at mahilig daw talaga siyang manood.
at
Ito talaga yung pinakatumatak sa akin, yung sinabi niya na wag daw akong titigil ulit, madami kaming nakaabang sa pagsikat mo.
od
Grabe talaga yung appreciation ko dito sa comment niya mga mi. Pero syempre, hindi ko naman hinahangad ang sumikat mga mi.
Me.
Ang gusto ko lang talaga ay makatulong sa asawa ko, magkaroon din ako ng sariling pera, ganun. Para makatulong nga rin sa mga bayarin namin dito sa bahay.
Para
At syempre, meron din naman kaming mga utang na kailangan din namin talagang bayaran at pag-ipunan.
ayun.
Ayoko kasi talaga yung feeling mga mi na ako dito nakahilata lang, pahiga-higa lang, tapos nag-aabang lang ng sahod ng asawa, ganun. Gusto ko pa rin kasi talaga na ako mismo ay merong inaasahan na sahod bukod nga sa sahod ng aking asawa.
Gusto
Sa panahon ngayon na hindi na tayo pwede mag-inarte, kailangan mas lamang na yung diskarte, ganun.
wa going
Going back nga dito sa video mga mi, ang dami ko na naman ngang sinabi, eto natapos na nga rin ako sa pagkuskus ng aming lababo. At maganda na ang tingnan at luminis na nga din.
at
O siya, bibitinin ko na nga muna kayo at meron pa nga itong karugtong at yun lang muna for today mga mawe.